Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Abay, napakabilis ng araw, Lunes na naman.
An.
Umpisa na naman ang pagkatrabaho ko.
O.
Napakabilis ng araw, ano, ilang araw na lang birthday ko na naman.
An.
Tumatanda na talaga ang tao. Mabuti na lang hindi tumatanda ang itsura ko, charot. <laughs> Kailangan uminom ng maraming collagen, charot. <laughs> Kaya napakagasto. Tapos kung ano-ano pa ang ipinapahid sa mukha para lang hindi tumanda. Siyempre, kailangan nating alagaan ang ating sarili. Kasi nga ito ang ating pundasyon.
Kasi kailangan
Kailangan healthy at laging maganda. Charot! <laughs> So ayan na nga at nandito na ako sa una kong pasyente. O, diba, na pagka-fresh-fresh ko dyan. O, sino magsasabi matanda na ako? Mga insecure lang yun. <laughs> So ayan nga at nakatanggap na ako ng blessing.
Charot.
Regalo daw niya sa birthday ko na pagkabait-bait naman ng taong yun. Thank you, Tito Paul Interior. O, diba, pak na pak.
Or
So ayan na nga at nakabalik na ako dito sa Santa Rosa. At nakasara nga ang tulay.
sa ay.
At mag-i-ispalto na sila. O, diba, bonggang-bongga. After forty-eight years, matatapos na ang tulay.
Ah. Ay.
Napakadami ngang naglalakad dyan. Hindi nila alam na magsasara pala ngayon. Marami nga nagbabalikan. At hindi nila alam kung saan sila dadaan. Abay, umikot sila sa Cabanatuan ano, o kaya sa Jaen. Marami nga na-imbiyerno. Pero ako natuwa kasi nga matatapos na ang tula. Abay, napakahirap dyan ano. Napakatagal bago matapos. So ayun na nga, nagpunta na ako ng San Leonardo.
Do.
Pagkatapos, lilipat naman ako ng Gapan. O, di ba ang akla hindi naman halatang ngarag, di ba? Gulo-gulo lang ang buhok. <laughs> So ayun na nga, papunta na ako sa pasyente ko sa Gapan. Pagkatapos ko nga magpasyente, pinakain naman nila ako dito. Ang sarap-sarap ng ulam nila, o di ba? Maraming maraming salamat sa pa-lunch. Napakasarap at napakadami kong kinain. So ayun na nga, at papunta na ako ng San Leonardo.
I.
At tapos na nga rin ako magpasyente dyan. At pupunta naman ako ng Santa Rosa ulit. Paikot-ikot lang ano. <laughs> So ayun na nga, at nandito na ako sa tapat ng aming bahay. Aba, nag-iispalto na talaga sila. Aba, napakaganda at napakalinis tignan.
Ah.
At tinanong ko nga kung kailan ulit pwedeng daanan. At sabi nga nila bukas daw ng umaga pwede nang dumaan.
An.
O, diba, sakto dadaan ako bukas dyan.
An.
At heto nga at lumabas ulit ako.
Ko.
Sobrang busy nga nila sa pag-iispalto, o diba?
Ah.
Nagkalat ang mga engineer at saka ang mga kontraktor. Video dito, video doon. O, magkano na kulda nyo dyan, charot.
On.
<laughs> Bikini man. <laughs> Napakalaki siguro ano. <laughs> Ganyan pala ang ginagawa nila, di ba?
Charot. Ah.
Galaw-galaw at napakalaki ng nakulda nyo dyan, charot. <laughs> At heto nga at lumabas ulit ako.
Kakaloka.
O, di ba, Martes lang ang peg ko. <laughs>
Kakaloka.
Ganito pala ang pag-iispalto. Ngayon lang ako nakakita. Eh, ang nakikita ko lang madalas yung pag-iispalto ng mukha. <laughs> Gawain ko din yon, charot. <laughs> O, di ba, pantay na pantay.
Ay.
Makinis, walang lubak-lubak, pantay na pantay. O, sa mga gusto magpa-espalto dyan ng mukha, charot.
Ay.
<laughs> O siya, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. At magpasalamat tayo sa may project na to. O, Congresswoman, wala bang libreng ayuda dyan? <laughs> Na pagka tino-tinong tulay, sinira.
Bikini Man.
Charot. <laughs> Charot lang.